Ayun. Good Saturday. Oh, nakadali tayong dalag. Ayun oh. Laki oh. Ah. Ah, lumalaban. Saturday morning. Kadarating ko lang. Ah, laki. Ayun. <laughs> Uy. Good Saturday morning. Ano na ba ngayon? May? Ako, sumabit. Ako. Grabe, pagwawala. Sumabit pa sa ilalim. Ako. Lulusong ako. Yan, oy, ayun oh. Laki. Ah. Palulusungin yata ako. Ang aga-aga, lulusong ako. Ah. Kadarating lang. Kadarating lang. Wala pang five minutes. May nakita akong dumaan. Hindi ko alam kung siya rin yung itong umangat eh. Nagpanabi. Kaya lang malabo ang tubig. Ah. Ayun oh. Ah, laki oh. Ayun oh. Ayun. Gitnang gitna eh. Oh. Batok na batok eh oh. Ayan, laki oh, mga boss. Mm. Ayan oh. Ah. Kaya lang sumabit. Hindi ko pepersahin at baka agang lusong to. Lulusong tayo. Mabubulabog agad. Woo. Maagang lusong si Niloboy T V. Uh-huh. Lusong tayo, maaga tayong lulusong. Huh, be naman oh. Wala pang limang minuto. Dito uli sa paboritong spot, S B one. Dito sa may ano, Lucban. May nakita akong dumaan nandito sa Panabi, kaya lang malalim, ang bilis niya eh. Hinahabol ko ng uh, hinahabol ko ng ano sana eh, ng site eh, kaya lang sumasabay yung mga janitor, nabubulabog, hindi ko makita. Ayaw, no. Sumabit eh. Hup. Kunin na natin yung ating tugan, tugang. Ayan, ang miwagang tugang. Sabit siya eh. Yung bala ko nakasabit. Baka mahugot eh pag pinwersa ko. Lusong, lusong, lusong.
Lusong na naman. Okay lang sumusong. Basta may huli. Ayun. Lusong tayo. Dahan-dahan. Ah. Nako, putang. Ayun. Ayun na, parang ito yata yun kasi maitim na maitim eh. Whew. Uh-huh. Bulabog. Ay, mga nilagay kong si ito para bahayan dito ng dalag. Uh-huh. Apakalaki. Ayun oh. Ayun mga boss. Hmm. Yan. Ayan ang huli oh. Dito sa bato ka, mababa yata yung tama ko. Dito ko pinuputukan eh. Nakaganyan siya eh, oh. Oh. Bago natin bunutin yung bala, tuhog muna natin. At baka ito'y biglang maputol dun eh. Okay, malaki na to. Uh-huh. Ayun. Ayun. Ah, tumama sa kahoy. Ako, putang ina. Ang bala ko. Ah, ito yung ballpen oh. Saan ba tumama? Ayun, tagos. Oh, buti hindi ko hinilaw. Ayun oh, yung bala ko. Tagos eh oh. Angat ko na to. Oh. Okay. Ah, yan na naman. Nakadalag tayo. Ayan ang dalag natin. Tuloy-tuloy lang. Tumama sa kahoy dito, sa siit. Bulabog. Iyap, boy. Uy, patay. Muntikan pa tayong bumaliktad. Iyap, boy. Whew. Ang ating gamit. Whew. Huli na siya. Kaya lang eh. Sabit natin. Yun.
Sumabit dito yung ano yo. Biyak yo. Ayan oh. Pagka pinwersa ko siya, may tendency siyang maputol. Kasi matalas to yo. Yung siit na yan. Katusok, tagos ang bala yo. Ayun. Oh. Mhm. Ayun, pinutol ko na. Tingnan natin kung pwede pa tong ano. Ayokong putulin eh. Pero may gasgas na. Ayun. Ayos. Tanggal natin. Ah. Ah, nakabuena mano tayo. Ang dalag. Huh. Sarap lang uh, makita eh. Pagka nakita mong umangat eh. Sabay putok eh. Pakasarap. Yun ang uh, walang katumbas na kasarapan. Kaligayahan. Ayan oh. Katalikod siya eh. Uh, puputukan ko sa batok. Medyo mababa ang tama ko. Pero gitna pa rin. Ayan oh. Ayan. Dito ko siya pinuputukan sa batok kasi nakaganyan siya eh. Ulo lang. Mababa ng one inches. Pero gitnang gitna. Mababa lang. Pero huli pa rin. Yun ang mahalaga dyan eh. Ayan. Yun. Yun. Hadali tayo. Nag-alagar, nagka ala Gardo Versosa tayo. Ayun. Yan ang huli. Ang laki. Five minutes pa lang. Nakapwesto. Kapwesto ko pa lang. Una may dumaan. Sabi ko. Hindi ko alam kung ito yung dumaan eh. Kaso sumasabay yung janitor eh. Hindi ko masyadong masait dahil sa bulabog. Sa tabing-tabi. Pero mabilis to eh. Oh. Ayan. Nakabuena mano kagad tayo. Mga three port. Oh, mahigit. Ganyan. Lilipat tayo ng pwesto at mabulabog dito. Pero babalik yan. Hindi mawawalan dito. Ayan, dito sa paborito kong spot. Sa may ano, sa may uh, Lucban. Sa Suha. Ayan oh. Oy. Yun, buena mano. Good Saturday morning sa inyong lahat. Yun. Good Saturday, may buena mano na tayo. Mga three port to. Oh, ayan. Buhay na buhay.
I-ano natin siya doon para buhay. Tatali natin siya. Yun. Tayo maagang pinalusong din. Lumusong tayo. At sumabit sa siit eh. Hindi ko pinwersa dahil sa makaskas. Baka mahu-, maputol. Sayang lang tong huli. So yun. Shout out, shout out sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter. Yun. Ito lang. Agad, ang ano, nakapagkamot agad si Nilo. Kitang-kita ko, dahan-dahan siyang umaangat eh. Hintay ko talagang lumabas ang ulo niya. Nakatalikod. Kaya pinutukan ko agad. At uh, nahuli naman natin. Salamat sa biyaya ng ilog ng S B one. Yun. Okay, mamaya ulit. Bye-bye. Niloboy T V. Mm-hmm. Nakadalag tayo. Binamano, big dalag. Okay, naka-big dalag kaagad tayo. Ah. Huh. Bibihis tayo, bibihis. Bihis tayo. Yun, oh. Ah. Ayan, oh. Ganyan siya kahaba. Haba, oh. Huh. Ang gamit ko. Tayo. Okay, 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 okay. Okay, tayo magbibihis muna. Ayun. Ah. Bihis tayo, bihis. Mamaya na natin babalikan dito. Kasi ano na to eh. Bulabog na. Mga after thirty minutes. Dumating ako dito mga nine thirty, ah eight thirty. Sandali lang ako, mga isang oras kalahati lang ako para mamayang hapon makabalik ulit ako. Magluluto lang ako. Ano yun? Parang meron na. Magluluto lang ako tapos kakain. Tapos mamaya mga alas dos. Alas dos media, babalik ulit ako dito. Talagang susulitin ko yung ano, dalawang linggo. Kasi busy ako dun sa Laguna, malayan tayo. May kabuhayan yun eh, unahin natin yun. Pag tayo'y walang gawa, tsaka tayo maghahunting. Para hindi rin sayang yung araw natin, di ba? Kahit papano, nakakuha tayo ng pang-ulam-ulam. Ayan. At masaya na naman ako at nakahuli ako. Aha. Huh.
Ayun yung mga nilagay kong siit, oh. Yan. Yung nyog. Yung dahon ng palapa ng nyog. Ilagay ko yan para bahayan to. Lagi naman itong binabahayan, lagi naman to. Pero iba pa rin yung may mga ganyan kanlong-kanlong at saka parang naglalaro-laro, nagbabahay-bahay sila dyan. So, yun. Woo. <clears throat> Ah. Tuloy natin ang hunting. Tutuloy natin ang hunting. Yun. Yan ang huli natin. Buena mano. Shout out kay Idol uh, Cesar Sniper ng uh, Taytay. Yan. Salamat sa pag-subscribe sa YouTube channel ko, uh, Idol Cesar Sniper. Yun, salamat. Okay, bye-bye. Tuloy natin ang hunting. Tuloy lang hunting. Tutuloy lang natin ang hunting. Okay, bye-bye. Mamaya ulit. Hmm. Big dalag, big dalag naman tayo. Anong huli natin mga boss? Tayo pa uwi na. Mag alas diyes trenta na eh. Magluluto pa tayo ng ano, ulam. <coughs> So yun. <coughs> Uwi na tayo mga boss. ten thirty na eh. Wala na, hindi na uli nasundan. Baka mamaya babalik tayo, magluluto tayong ulam, tapos kakain, tapos magpapahinga, mga alas dos, alas tres, andito tayo, babalik tayo. Yun. Hindi na uli nasundan eh. Pero salamat na sa biyaya ng ilog na to ni Lord. Yun, mamaya uli. Yan, uwi na tayo. Okay. Mm-hmm. <clears throat> Tayo. Uwi na tayo. Yan, nahuli natin. Tayo, babalik na lang mamaya. Tayo magluluto muna ng pagkain ng mga anakis. Yan. So, kaya uwi muna tayo. Naka, nagsimula ako dito ng uh, ten, ay eight thirty ng umaga. Ito, mga five minutes pa lang nakahuli na tayo. Tapos eh, mamaya tayo babalik. Ah, bali, nakadalawang oras tayo dahil mag-aalas diyes na. Tiningnan ko to kung ano eh, ano na, ah, ten twenty-two. twenty, ayun, twenty-two. Kaya siguro alas diyes trenta na, kaya uwi na tayo. Okay. Ah. <clears throat> Kaya dahan-dahan tayo dito. Baka dito yun dalag eh. Silip tayo. Okay. Silip tayo sa kawayan. Mamaya ulit. Okay. Bye-bye. Rest back na lang tayo ulit mamayang ano, hapon. Okay, bye-bye. Good Saturday sa inyo lahat. Yun. Please support my YouTube channel, Niloboy T V. Please like and share. And subscribe na rin para sa update kayo palagi sa aking uh, video. Yun. Okay, bye-bye. Mamaya ulit. Bye-bye. Salamat po.